Hello everyone! For today's video ay nandito tayo sa bahay na bato. So samahan nyo akong explore ang bahay na bato.
Ayan, puro pebbles ang kanilang mga upuan. Ayan, lamesa. Ganda, no? Ayan ang aming, aming tour guide.
Dito pa yung mga
Ayun. Wow, ang ganda. Ang ga-
Meron pong mga pangalan yung mga gamit dito naman. Farming tools, garden tools, at saka
Carpentry, ah, wood, woodworking, ah, tools.
Ito, lahat iba-iba tayo ng side para ano.
Ang galing. Mm. Nakaharap naman sa akin.
um,
Garden tools. Ang galing naman, farming.
Mamakin yung isang cellphone mo. Picturean nga kita dito. Kasi para mo frame mo na itong
Ganda.
Ang galing.
ganda lang, no? Ganda lang.
Ito, farming. Farming tools.
I-post ko lang, ma'am.
Ito pala may akyatan pa siya sa taas.
Ang galing, oh.
Sa exit, nilagay mo sa photo.
Sige.
Ang ganda ng mga ano nila dito, artwork. Life is better by the sea. Choose the good, live in compassion, choose words that love. Thoughts create reality. Live in the light. You are good enough just the way you are. Find joy today. Have a grateful to have a grateful day. Ayan oh, ang kanilang mga yari sa bato. Tapos at mga kahoy.
Sige lang.
Ito, ayan oh, heart, heart.
One. One. Okay.
Mga kagamitang
Okay.
Ganda oh, hanga ako sa ano, semento.
pebbles, oo.
May picture na ako.
Mga pebbles, ayan, sobrang init. Vintage tools. Kahit na ano, mainit, pero sulit talaga. Super.
Dito ako sa sahig. Ang ganda.
Yung mga ano nila dito, gallery. Rusty, rusty old tools.
Ayan, ang ganda. Oh. Sulit na sulit yung bakasyon. Ayan ang mga makina noong panah, noong ano to, mga kalumaan, mga lumang kagamitan. Ayan ang plancha. Plancha na di uling. Ayun oh. Ayan yung ano, ano ba yun, yung pangsakahan sa taniman. Ayun oh, made in ano, yung puno ng kawayan. Ayun, puno ng kawayan. Ginawa nilang, inukita nila. Ang galing. Thumbs up sa kanila. Ayan, yung basket. Ito naman sa pangkusina. Eh, syempre, ayan yung mga kagamitan noon. Yung sandok na bao. Na-preserve nila talaga. Ayan ang banga, yung bomba. Kawali, banga, ayun o yung, yung ano namin, lusong ang tawag sa amin. Ito, ah, nakalimutan ko na kung anong tawag dyan. <laughs> Ayan, yung kanilang baso noon. Ayan, bao. Bao. Ito, kudkuran. Ayan, ang kudkuran. Siyempre, yung ano, yung kalan.
Okay na yun. May photo ba? Saglit lang kuya, tapusin ko lang yung video dito. Nakapost kasi. Sobrang init.
Ayan, init.
Kaya nga, parang ano naman.
Ito, anong ano ito? Pang ano no, tahian?
Yung gamit sa tahian, ma'am.
Ayun. Mga pangtahian. Grabe ang na-preserve nila, ano?
Yes, ma'am.
Ang ganda. Ayan ang hanger ng unang panahon. <laughs> Galing. Na-amaze ako dun ah. Ito mga kagamitan ng pa, ano, tahian noon. Old ano to. Ang galing oh, yan electric fan.
Ano,
Oh.
Ito, ano to, bangka?
hindi, yung
Hindi.
Ay,
pangtahi yan.
Oh.
ah? Ano yan?
Pang ano yan, tahi.
Yung pang tahi sa kon, ma'am.
Ah,
Pinaglalagyan ng kwan.
sinulid?
Sinulid.
Oh, ito. Ay, hindi, ano na na lang pala yan nila.
Ito, yung gamit pang isda.
Mga artwork. Ito, pang isda.
Sa? Ah, wala pa. Hindi ako nag-video pa doon. Ito pang isda. Ito yung ano. Anong tawag sa atin ito, ne? Ay.
Yung bubo.
Sagat. Ay, sagat.
Saga.
Mm,
Pasok ka ng alimango?
Oo.
Oh, bubo sa amin.
Oo. Ayan. Ang galing. Ito naman yan, yung kagamitan nila sa pangingisda.
sa ano, sa palay.
Ha?
Sa palay.
Ah, palay.
Sa palay yan.
Karit. Karit pala yan. Karit. <laughs> Ito pala yung sa palay. Oo, yung, yung, ang tawag sa amin, kayog, oh.
Kayo.
<laughs> Ha? Ayun, oh. Ala, nakakatuwa. Super. Siyempre yan yung ano, yung pang, ano ba yun? Pan, panakot sa ano, sa uma. <laughs> Panakot sa uma. <laughs> Hala, ang ganda. Ayan oh, ito yung ano sa amin. Yan oh, yung bubo. Yan. Yung ano, panghuli ng alimango, alimasag. Hala, ang ganda. Seahorse. Grabe, no? Sulit ang aming ano talaga. Oh, di ba? Ang ganda ng ano nito. Unique yung salamin. Unique yung salamin. No?
Mm. Meron ako na sa mga lagari. <laughs> Paluta ko. Hindi kaya nila dala ko. Sa paluta ko.
Sa carpentry.
Carpentry.
Carpentry. Ayan, carpentry.
Oh, yun.
Uy!
Yan na.
Ala, <laughs> nakakatuwa. Hindi ko alam kung anong mga kagamitan niyan. Ayan, lagari, chinso. Ayan, chinso ba yan?
Mm-mm.
Ayan, oh. Yung, ang ano yun, ano ba yun? Yung lagari yun, yung sa lagari ng kahoy. Di ba? Yun yun.
Mm-mm.
Hala, oh. Cute. Ganda. Grabe nila ma-preserve.
Katam.
Ayan ang katam. Katam noon, gawa sa kahoy. Yun, gawa sa kahoy.
Galing.
Oh, galing. Oh, ito yung ano to? Moton. Lagari. Ayan, oh.
Lagari. Tayo ay sa
Naalala ko yung lolo ko. Kasi yung lagari nila ganito. Ayan, ito, ito, ito. Ayan, naalala ko yung, ayan.
mga freezer pala ito ni.
Preserve.
Ang bahay namin dito eh.
Galing. Ayan, yung ano, maso. Pangmaso, oh. Ayun, oh, yung martilyo nila. Martilyo. Ayan.
Martilyo. Ang galing.
Pang fishing.
Ito, pang, ay, ito palang pang fishing.
Ay, alik-alak na, no?
Ayun o, alakdan.
Ano? Preserve?
Alakdan. Ayun o, butterfly. Butiki! Butiki, butiki! Takot si Ate Meli dyan eh, sa butiki.
Ito panggamit sa fishing.
Yung pang fishing. Ayan o, yung boya. Boya. May konting kaalaman din tayo sa pangingisda. Kaya, ayan, yung pang ano sa pusit, no? Galing. Ito yung fishnet. Ayan. Oh.
Sagwan.
Sagwan. Ang galing. Oh, yun yung sa pang ano. Yung, ano, ano yung ano to?
Um, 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 salakot, ano yan?
No? Yung pang, oo.
Ang galing na.
Galing.
Talaba. Ano yan?
Oo, isda. Ang galing naman nila. Ang tataba ng utak nila. O, yan ang sagwan. Sagwan, o sagwan. Ayan ang talaba.
Ito farming tools.
Galing. Ayan ang sagwan nila, oh. Yung ano, anchor. O, yan, anchor. Yung, ano ba ang tawag doon? Pamundo. Ayan, ang pamundo. Pag nangingisda. Farming tools. Galing, no? Ang ba, ano, ano rin dyan eh? Anong tawag dyan?
Ano, alo, lusong.
Ah, ayan. Ayun, oh.
Alo at lusong.
Yan ang ano, palakol. Ayan ang Petromax noong panahon ng ano, nakagamit din kami ng palak ay Petromax. Galing, no? Nice talaga, nice. Galing. Ayan, yung piko. Piko. Ayun. Pang ano, bungkal ng lupa. Oh, piko. Tama ba ang pag-pronounce ko? Bahala kayo. Basta yun ang pagkakaalam ko. Ito yung kanilang, yung tawag sa amin, lusong. Ayan. Lusong. Mabigat pala. Galing. Ay, sungka. Oh, may sungka sila. Sungka. May sungka.
Ayan, alimango. Ang galing. Buya, oh, mga buya, oh. Ayan, view deck. Vit- Vitamin C.
Bilang ko lang dito.
Ha?
Dami pala yung paglusok agad.
Bato.
Ah! Pwedeng pumunta dyan.
Pwede po. Baka madulas po kayo dyan pag nasa gilid kayo.
Tara na.
Silipin lang natin.
Sili silipin lang namin.
Ano, may heart?
Ah, ang ganda, no? Ha? Wow. Ganda.
Palaka, palaka.
Ang galing. Super ganda. Ito, puro ano, pebbles. Grabe, ang daming pebbles. Saan? Ang ganda.